Hello mga kalaboy, andito tayo ngayon sa may Barangay San Vicente. Kumbaga dito natin matatagpuan yung masarap daw na sabaw lalo na pag umuulan, di ba? Saan, saan sabaw yun?
Wow.
Sabihin mo, sabihin mo! Sabihin mo! Saksan natin yung sabaw na masarap. Yan. Ah, dito na tayo ngayon. Ayun! Oh, ano masasabi mo? Ano yung ano naisip ko?
Kay Tito Jesar.
Hindi, hindi.
Tito Jisa.
Oh, sino si Tito Cesar?
Si Sila.
Ayan, ayan. Yan sila po yung may-ari. Ayan. Masarap na sabaw habang umuulan. Andito, dito na yung sabaw. Yan. Anong sabaw to?
Bulalo, boss.
Bulalo, bulalo. Oh, yan. Halina kayo habang, habang mainit pa. Ay, mainit ang sabaw, pero umuulan.
Tayo na nagkatling.
Ayan, oh. Yan. Kaya tikman natin yung best mami nila dito, mga kalaboy. Oh, yan. Oh, yan, oh. Oh, best mami. Yan. Oh, anong, anong